Magandang buhay mga kaligat! Bali gumising tayo na maaga kasi nagkidlatan tsaka nagkulugan ng nakaraan. Eh, ang tatay may nilinisan dito. Nagtaba siya. Eh baka may kabote, sisilipin natin. Kasi sibulan ng mamara ngayon, gawa ng kulugad kidlat. Titingnan natin kasi para may pangulam tayo mamaya. Yan, tingnan natin ha. Ayun, one zero. Ayun, may kapatid pa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ang dami. Oo, ay quality eh. Sarap na rin ibulang lang pag mamaya ng ano, tanghali. Ah, yun. Kasi pag rin mamarang sumibol, lagi rin isang pamilya. Marami talaga itong sumibol. Yun, sarap, sarap na rin. Ang hirap, ang hirap na ito maghanap, lalo ngayon kasi marami din nangangabuti eh. Kailangan mo lang bilisan ang paghahanap para hindi ka maunahan. Oh, ang sarap niya, no? May iba hindi pa nabuka kasi maliliit pa. Pagsapit ng hapon, marami na rin yan. Bubuka na din yan. Ay siya, at kita, at ating mahukay na rin. Baka mahukay pa ng iba, sige, sulong. Ayos na naman to at nakalibre na naman ang gulayin. Kaysa bibili ka pa sa palengke, mahal ata ang kilo ng gayaan. Eh di na lang, libre. Sisipagan mo lang maghanap, parang naghahanap ng pitik. <laughs> Oh, sarap na rin. Magulay na naman mamaya. Oh, one. Oh, two, three, four, five, six. Oh, ang dami oh. Ang sarap, bukang-buka eh. Ang sarap na rin gulay. Ayan oh, ito na. Nilagay ko na sa gabi. Quality na. Hugasan na lang mamaya tapos igigisa at lalagyan ng konting sabaw. Para yummy eh. Ang sarap mo. <laughs> Parang may dala lang ang bulaklak. Oh, ay, ang dami. Isang bungkos. Oh, bili na kayo. twenty mil lang kilo. Oh, mahal ah. Takaw mo naman. <laughs> Joke lang. Follow for more, mga kaligat.